Walang pake pero sweet. <laughs> Pwede pala yun. Minsan magtataka talaga tayong mga nanay. Isa naman ang pinapaulam natin sa mga anak natin araw-araw pero magkakaiba pa rin sila ng mga ugali. Yung sa akin, isang nonchalant pero sweet. Tapos yung isa, nuknukan ng daldal at harot. Pero manhid. Galing kasi kami ng Baguio. So syempre, puro kain sa labas, ganon. Prior to that, may annual check-up si Zoe. Tapos na-advise ng doctor na magdagdag ng red meat sa katawan, like steak daw. So medyo dinibdib ni Zoe, kwinento sa kuya. Parang, this is a chance, kuya, to tell mommy na kailangan lagi tayo mag-steak because I need red meat in my body. So 2 days in a row, ang hiniling ng mga junakis ko, steak talaga, nabutas ang bulsa ko. Pero itong Zoe, alam niyo ba, nuknukan ng tamad maghimay. So habang kumakain kami ng steak, sabi ni Zoe, ang hirap naman. Ako naman tinitiis ko siya kasi gusto ko siya matuto. Pero ito naman kuya niya, na sweet sa kanya. Give me your plate. I'll slice for you. <laughs> So pinaghiwa. Every day yun na, pinaghihiwa siya ng kuya niya. Kwentuhan siya ng kuya niya. I-holding hand siya ng kuya niya pag tumatawid kami. Alam mo yun, puro pabor. Pauwi, binilhan ko sila ng tig isang medium fries kutkutin sa hotel room. Nung naubos na ni kuya yung share niya, sabi niya kay Zoe, Zoe, pwede pengi si kuya ng konti pa. Sabi ni Zoe, you had your share na eh. Bakit kasi kumukuha ka pa sa akin eh? Meron ka naman eh. <laughs> Ako rin kasi yung may mali. Ang laki ng pagkakaiba ng size nilang dalawa pero parehas medium price yung binili ko sa kanila. Dapat pala kay kuya mga BFF. BFF price. <laughs> Ganon. Tinawag ko si Zoe. Sabi ko, alika, alika nga dito anak, alika. <laughs> Sabi ko, anak naman, pinaghihiwa ka ng kuya mo ng ulam mo mula pa kahapon. Tinatawid ka. Sweet sa'yo yung kuya mo. Maganda mood ni kuya ngayon. Wag mo sirain. Para sa konting pre, ikaw talaga hindi ka na naman naiisip eh. Sabi ni Zoe, hindi siya naman eh, had his share na, ya, ya. Pero alam ko na na-realize ni Zoe na mali siya. Kaya pagbalik niya dun sa kwarto nila ni kuya, narinig ko, Kuya, oh, ayoko na, I'm full na. <laughs> Nagbigay din. Mahirap din minsan yung mga anak mo magkaiba na ugali, no? Nakakabaliw.